Hello guys, good morning. Napagod naglaba, kaya nagduyan muna. <laughs> Ang dami nilabahan guys. Ah. Biglang nawala kasi yung kuryente kanina guys, kaya mano-mano yung paglaba. Ayan, pahinga muna tayo sa duyan. Deliver ulit ng mga ukay guys. Kumusta po ang lahat? Happy Tuesday po sa lahat guys. So ingat-ingat po tayo, sobrang mainit ngayon. Buti dito sa amin maraming mga punong kahoy, medyo malamig. Kakatamad lumabas, mag-deliver ng ukay tsaka kung ano, rice coffee. Sarap ng hangin guys, ng maraming mga puno. Malamig. Kahit ang init na, malamig pa rin. Ngayon, madaming mga puno dyan sa palibot kasi. Wala pa tayong maisip na makontent kaya kahit ano lang muna para makapag-update lang tayo guys. Yan po sa mga hindi pa naka-unlock pa ng 60K minutes views, mahirap po talaga yan. Kailangan na magsipag po kayo. Pero kung nagmamadali po kayo guys, message niyo po ako. Mahirap po. Mahirap pong bunuin yung 60K minutes views. Sa akin yung isang account ko guys, kuwan lang. Dalawa yung video noon. Tapos bali lima yung live noon. Pero maiksi yung apat. Isa yung 2 hours. So na-unlock na yung in-stream ads niya. So hindi ko naman na-uploadan masyado guys.
So make sure lang po natin na wala po tayong violation para mabilis po makapag-set up ng in-stream ads. Thank you for watching, guys.